Sino raw itong matandang politiko ang nagkaroon ng higit 50 na anak at patuloy na sinusustentuhan ng pamumuhay at pag-aaral? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, kilalang matulis daw ang politiko dahil kapag may nakursunadahang bebot ay hindi titigil hanggang maisuko sa kanya ang Bataan. Hindi rin daw pumipili ng edad ang malibog na politiko, abay kahit 14 years old ay pinapatos. Hindi raw makapalag ang magulang dahil baka sa sementeryo sila manirahan kapag kinalaban ang politiko. Galante naman daw magmahal ang politiko dahil willing itong umupa ng kondo na higit 100,000 ang upa upang maging love nest ng kanyang jowa. Kayo mga kaabante, anong masasabi nyo dito? Comment down below. Pero bago ang lahat, follow nyo muna kami sa aming mga social media. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.